Pisces, bigyan kita ng reading. Ito ay sa buwan ng August, one month reading. Kung hindi po kayo tinutukoy, maaaring ibang zodiac sign po ang tinutukoy sa reading na ito. Ha. So, simulan na po natin. Ano ang ganap kay Pisces? Ganap kay Pisces sa buwan ng August. Ganap kay Pisces sa buwan ng August. Ano ang ganap kay Pisces sa buwan ng August? May darating sa iyong pera sa buwan ng August. Maaaring manggaling yan sa negosyo mo na itatayo o galing sa sideline o galing sa trabaho mo. Pisces, yung pera na yan. Pero maaari din na ang perang yan ay galing sa kamag-anak mo, Pisces. Kung meron kang negosyo, ang iba sa inyo ah, na may, na may, may negosyo, Pisces na may negosyo, yung negosyo mo lalago sa buwan ng August, Pisces. Maaari din naman na magkaroon ng pagbabago sa'yo sa kaperahan. Mari, mari kasi makaisip ka ng pagkakakitaan na lalago sa buwan ng August. Pwedeng makaisip kang magtinda, mag-sideline o mag-apply ng trabaho basta patungkol sa kaperahan yan, Pisces. Dito may darating sa iyong pera. Makakatanggap ka ng pera sa buwan ng August. Maaari din na yumaman ka o baka ang iba sa inyo, Pisces, mayaman. Dito may magpapayo sa'yo sa buwan ng August o meron kang papayuhan, pero yung taong papayuhan dito, Pisces, matigas ang ulo. Ang meron siyang paniniwala na salungat, maling paniniwala na salungat sa direksyon ng tagumpay, Pisces. Maaari din sa attitude niya sa kanyang trabaho, kaya ayan. Mayroon, ang taong ito ay may attitude. Yun din ang marahil kung bakit hindi siya nakakaangat sa buhay dahil sa kanyang attitude at yung style ng pamumuhay niya. Ayan, pwedeng ikaw ang tinutukoy, Pisces, o itong Capricorn, Virgo, Taurus, babae o lalaki, bata sa'yo, Pisces.
Magkakaroon ng kasiyahan sa buwan ng August, party, selebrasyon, kasal, uh, inuman, kung ano pa yan na pagdiriwang. Maring maimbitahan ka ng isang Capricorn, Virgo, Taurus, o kung sa inyo maganap yan, maring imbitahan mo si Capricorn, Virgo, Taurus, Pisces. Maaari din na bigyan mo yan ng regalo o siya yung magbibigay ng regalo sa'yo. Pero kung walang maganap na kasiyahan, birthday, selebrasyon, kasal, kung ano man yan, maaaring ito ay bumisita sa'yo o siya yung bibisita sa'yo sa buwan ng August, Pisces. May darating sa iyong pera, pero magkakaproblema ka kung ito'y patungkol sa pera, ha, Pisces. Kasi Ace of Clubs, pwede rin patungkol ito sa kung meron ka negosyo, may paglago sa negosyo mo, pero mukhang magkakaproblema ka, Pisces, sa bahay mo. Bahay ito eh. Magkakaproblema ka sa bahay mo at sa pamilya mo, Pisces, sa buwan ng August. Apektado ka sa problemang itong pagdadaanan mo, Pisces. Pero may nakasuporta naman sa iyo. Ayan, nandiyan lang ang iyong kapartner o ang iyong, ang iyong karelasyon na palagi nakasuporta sa iyo at siya yung nagbibigay ng lakas loob mo, Pisces. Ayan. Alamin pa natin ang ganap sa inyo. Ano pa ang ganap kay Pisces sa buwan ng August? Asawa. May asawa dito. Isa-isahin ko na lang yung cards para ano. Dito, Pisces, kung magka-problema ka sa buwan ng August, may taong tutulong sa'yo. Pare magka-problema ka sa traba-, sa trabaho mo o sa negosyo mo, o problema sa pera, kung anumang klaseng problema yan, Pisces, maaaring sa pera nga, oh. Tumapat ang ten of Diamond tsaka seven of Clubs, mukhang magkakaroon ng away na patungkol sa pera sa inyo, Pisces. Magkakaroon ng away na patungkol sa pera, away nga to. Pero magkaroon ka man ng problema sa pera, dito may ten of Diamond, may ano, kumbaga magkakapera ka rin.
Kumbaga, pwedeng may magbigay sa'yo ng tulong sa pera o maaaring yung pera manggaling sa negosyo mo o sa trabaho mo, Pisces. Ayan. Dito, Three of Clubs, kung meron kang asawa, Pisces, ang iba sa inyo, Pisces, may asawa. Kung wala kayong problema ng asawa mo, magiging maganda ang pagsasama nyo sa buwan ng August. At kung balak nyo magpakasal, swerte ang buwan na yan para kayo ay magpakasal, sinasabi ng card. But ang meaning din nito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense. Teka, ang ingay ng mga aso. O, ayan. <laughs> Tignan ko pa kasi kung sino ang dumating. Ulitin ko. Dito ah, ang iba pang, ang iba pang meaning ng Three of Clubs, ito ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, Pisces. Ah, ang iba kasi sa inyo, Pisces, may asawa. Ang iba, single. Sa ibang Pisces na may asawa, na okay ang relasyon, ayan, magiging maganda pa lalo ang pagsasama niyong mag-asawa sa buwan ng August, Pisces. Ayan. Kung hindi kayo okay ng asawa mo, Pisces, sa buwan ng August, kasi asawa ito eh, maaaring ang makaaway mo talaga, Pisces, sa buwan ng August ay yung asawa mo. Na patungkol sa pera, yung pag-aawayan nyo, Pisces. Dito, ingat ka sa hadlang, Pisces, may hadlang dito. Baka isa kang lalaking Pisces kasi may babae ritong Aries, Leo, Sagittarius, babae. Tapos Libra, Aquarius, Gemini, babae rin. Baka lalaki kang Pisces. Ayan ah. May hadlang dito, Pisces. Ang taong ito ay maaaring hadlangan ka. Ang taong ito ay na, maaaring naiinggit sa'yo o maaaring may dahilan kung bakit hadlangan ka nito. Pwedeng good or bad yan, Pisces. Lalo na kung asawa mo yung hahadlang sa'yo, di ba? Pero kung ibang tao humadlang sa'yo, ayan, na magtaka ka na. Kasi ang taong ito ay maaaring naiinggit nga sa'yo o ito ay May masamang intention sa'yo, no? Pisces, o ang taong ito ay balak kang pabagsakin sa buwan ng August kung meron kang negosyo o yung nagbabalak sirain yung negosyo mo o sirain ka para masira ang negosyo mo, Pisces. Kung meron kang trabaho, maaaring itong, itong taong ito ay gumagawa ng paraan para mawalan ka ng trabaho, Pisces. Ayan na, hadlang yan. Maaaring isa siyang Aries, Leo, Sagittarius, babae. Pisces, ha. Maaaring kasama mo sa trabaho yan o kasama mo sa negosyo mo, Pisces, sa taong yan. Dito, may pagbabagong mangyayari sa'yo sa buwan ng August. Pwedeng maganda yan o mabuti, pwedeng masama o mabuti, Pisces. Maaari din naman na patungkol to, patungkol ito sa pera. Nabubulol ako. <clears throat> Patungkol sa pera ito, ha, Pisces. Kung meron kang negosyo, biglang lalago yan sa buwan ng August, Pisces. Kung ikaw naman na may trabaho, uh, maaaring gumanda ang posisyon mo sa trabaho mo o dagdagan ang sahod mo, Pisces. Try mo rin tumaya sa loto o games, raffle games, o kung ano mang <laughs> wait lang. <laughs> Nabubulol naman ako. Sa <laughs> Ulitin ko. Ah, kung ano mang uh, pa-contest ang sasalihan mo sa buwan ng August, Pisces, ayan, maaaring manalo ka, Pisces. At maaaring pamanahan ka ng kamag-anak mo, Pisces. Ayan na, kasi magkakaproblema ka sa pera eh. Mag-, maaaring mag-away kayo ng asawa mo sa buwan ng August na patungkol sa pera. Pero may tutulong nga sa'yo sa pera. Maaari din naman na yung pera ay manggaling mismo sa negosyo mo o sa trabaho mo, Pisces. O maaaring may magbigay nga talaga sa'yo ng pera. Ayan na, maaaring, maaaring manggaling sa kaibigan mo o galing sa kamag-anak mo, Pisces. Ito, Ace of, ayan nga, magkaka-, magkakaproblema ka nga, oh. Problema nga ito na pagdadaanan mo sa buwan ng August. Pwedeng problema sa pamilya, proble-, oh, problema sa love life, O baka may gulo kang kakakaka <laughs> o may gulo kang kakasangkutan sa buwan ng August, Pisces. Problema to. Magkakaproblema ka sa buwan ng August, Pisces, na patungkol sa pera. Maring ang iba sa inyo makakaaway mo, member ng pamilya mo. Ang iba sa inyo makakaaway nyo mismong asawa mo. Ang iba makakaaway nyo ay mismong pwedeng kaibigan mo, ibang tao. At yan ay patungkol sa pera, Pisces. Ito, naninibog ko sa galit. Mm. Galit na galit. Asawa. Ito papatang Three of Clubs. Asawa ito. Galit na galit yung asawa mo sa'yo, Pisces. Ay, ikaw yung galit. Oh, may tao dito galit. Dito, may babaeng ano eh. Libra, Aquarius, Gemini. Dahil, dahil sa sobrang galit nito, ayan, nahadlangan ka, sisiraan ka. Pisces, ingat ka sa Libra, Aquarius, Gemini, babae. Ayan, sisiraan ka niya, no? Magkakaroon kasi ng away dito. Magkakaproblema ka. Tapos ang taong ito ay maninibugo sa galit sa'yo. Maring ito ay makagawa ng bagay na ikasisira mo sa iba. Pwedeng siraan ka, yung negosyo mo siraan, Pisces. O siraan ka sa trabaho mo, ang taong ito. Libra, Aquarius, Gemini, babae. Pisces, ha. Ayan. Siya po ang ganap sa inyo. Alamin pa natin. Ano pa ang ganap sa mga Pisces sa buwan ng August? Ganap kay Pisces sa buwan ng August. Taas natin kasi hindi makita. Ay, hindi makita, hindi, hindi kasya sa lamesa. Pisces, ang iba sa inyo may negosyo. At yung negosyo nyo ay biglang lalago sa buwan ng August. Ang iba naman sa inyo na walang negosyo at kung nagbabalak kayo magnegosyo sa buwan ng August, gawin nyo kasi uh, yung negosyo niyan lalago. Kung uh, mayroon naman kayong trabaho, Pisces, sa mga Pisces na may trabaho naman dyan, maaaring gumanda ang posisyon nyo sa trabaho nyo. O dagdagan ang sahod nyo sa buwan ng August, Pisces.
At kung mangailangan kayo ng pera, Pisces, sa buwan ng August, may taong magbibigay sa inyo. Maaari din naman na yung pera ay mismo manggaling sa trabaho mo, sa negosyo mo, Pisces. Try mo rin tumaya sa lotto o games, maaari kang manalo, Pisces. O kung sasali ka sa mga pa-contest, maaari kang manalo sa buwan ng August. Kung may utang ka, maaari makabayad ka ng utang mo sa buwan ng August, Pisces. Maaaring yumaman ka kasi dito, sinasabi ng card, try mo nga tumaya sa lotto, games, maaari kang manalo. Maaari lang yan ah, hindi sure. Kaya dito may Ace of Clubs, maaari kang yumaman. Kaya nga sabi, try mo tumaya sa lotto. Baka manalo ka at bigla kang yumaman, Pisces. O baka ang iba sa inyo, Pisces, ay mayaman. Ha? Dito may pagbabago mangyari sa iyo sa buwan ng August. Maaaring makaisip ka ng pagkakitaan na lalago. Ayan, sa mga Pisces na walang negosyo, walang trabaho, maaaring makaisip kayo na mag-apply ng trabaho, mag-sideline, o magtayo ng business sa buwan ng August. Pisces, patungkol, patungkol yan sa kaperahan. Dito magkakaroon ng party, birthday party kasi yan, inuman, at maaaring maimbitahan ka, Pisces. Kung sa inyo maganap ang kasiyahan, party, inuman, birthday, kung ano pa yan, kasal, maaari ikaw yung mag-imbita sa mga kaibigan mo, kamag-anak mo, kung sino pa yung iimbitahan mo, Pisces. Dito may uh, Jack of uh, Hearts, Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki o babae. At bata ito sa'yo ah. Pwedeng ito ay anak mo, kapatid mo na bata sa'yo, Pisces. O kung sino pa yan, nakilala mong Scorpio, Pisces o Cancer, lalaki o babae. Kapareho mo yan na water sign. Pwede rin naman ikaw yan. Isa kang kabataan na Pisces. Pero kung hindi ikaw yan, meron ditong water sign. Same mo ng zodiac sign. O yan ay Scorpio o Cancer. Bata sa'yo, Pisces, babae o lalaki. Dito may Capricorn, Virgo, Taurus, lalaki. Maaari din. Sige, pababa muna tayo ah. May pag-travel dito. Pwedeng ikaw o itong Scorpio, Pisces o Cancer. Ta-travel ito. Babiyahe. Dalawa sila. Maaaring dalawa ito magbiyahe. Ito. Itong dalawang ito ah. Si Scorpio, Pisces o Cancer at isang Capricorn, Virgo, Taurus. Babiyahe, magta-travel, maaaring ang dahilan ay maaaring sa negosyo, sa, sa trabaho.
O dahil sa, basta patungkol sa kaperahan. Ang dahilan, maaaring sa business deal o maaaring nakabili ng bagong bahay na lilipatan o lilipat ng bahay, Pisces. O merong bibisitahin, bibisita lang, ah, Pisces. Pero mas ano to sa kaperahan. Sa pera yan, patungkol sa pera. Dito, may buntis, Pisces. Pwede ikaw yung buntis o yung, kung lalaki kang Pisces, maaaring asawa mo buntis. O kung hindi naman, maaaring sa pamilya niyo may buntis. Ayan, maaaring ito ay manganak na o manganganak pa lang. Kung wala namang buntis, Pisces, ingat ka, baka mabuntis ka sa buwan ng August. O kung lalaki kang Pisces, baka makabuntis ka sa buwan ng August. Pero kung walang buntis, walang mabubuntis. Kung meron kang negosyo, may paglago nga sa negosyo mo sa buwan ng August. Kung may trabaho ka nga, maaaring dagdagan ang sahod mo o maaaring ma-promote ka, Pisces. At kung meron kang pinaghihirapan dyan gawin, proyekto, tinatrabaho, maganda ang bunga niyan sa buwan ng August, Pisces. Yung nga lang, ingat ka, Pisces, ano, ingat ka sa buwan ng August kasi may magbibigay sa'yo ng problema dito. Kaya ikaw ay magkakaproblema sa trabaho mo o sa negosyo mo. O kung saan ka pupunta na patungkol sa kaperahan yan. Kung nagbabalak ka magtayo ng business, ingat ka, may hadlang na rito. Ah, kumbaga, magsisimula ka palang magtayo ng negosyo, may hadlang na sa paligid mo. Hahadlangan ka na para hindi ka makapagtayo ng negosyo sa buwan ng August, Pisces. May darating din sa'yo na masamang balita sa buwan ng August na ipag-aalala mo, Pisces. Ayan, maaaring patungkol sa pamilya mo, sa kamag-anak mo, o sa mga kaibigan mo, o maaaring patungkol sa negosyo o sa trabaho mo, o patungkol sa kaperahan, o kung saan pa yan patungkol, basta problema ito eh. O masamang balita na paparating sa'yo sa buwan ng August, Pisces. Ayan. Dito may pag-travel ka rin, ano, Pisces. Hmm. Travel talaga, oh. Maaaring meron kang ka-business deal. Ang iba sa inyo, Pisces, may ka-business deal. Ang dahilan dahil sa negosyo. O baka lilipat ng bahay. Pisces, lipat ka ng bahay. O nakabili ka ng bagong bahay, Pisces. O maaaring mag-apply ka ng trabaho. O meron kang papasyalang lugar. Ayan. Basta may pag-travel ka sa buwan ng August, Pisces. Ayan.
Yan po ang ganap sa inyo, Pisces, sa buwan ng August. Kung nagustuhan niyo po ang aking reading, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. <coughs> Wait lang, ang katinalamunan ko. <coughs> At sa mga subscribers po, maraming salamat po guys. Ayan, salamat po.